Good evening guys. Hello, magpaksiw naman tayo ng itong ating, yan, tulingan daw po yan kung tawagin. Ayan, papaksiw po natin yung ating tulingan na yan. Yan po hinugasan natin at pinatulo natin dyan sa ating screen na yan. Ang gagawin ko po dito sa pusong to, yan, bibikain lang natin yan. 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 Bikain lang natin yan. Hati-hatiin lang natin yan. Pag-apatin lang natin yan. Medyo tanggalin natin guys tong ano, tong busel. Ang gagawin ko guys dito bago ko ilagay ito sa paksiw, ay ilalaga muna natin ito ng mga 5 minutes kasi para man po sa ganon, matanggal po yung kanyang dagta. Ayan. Ilalaga po muna natin yan. Tara guys, tutubigan natin ito at ito ay ating pakukuluan ng ilang saglit lang. Ayan guys, bisitahin natin yung ating nilagang puso sa ating isda. Ilalaga lang po natin yan ng bahagya para sa ganun pag naglagay tayo ng suka ay hindi siya kumunat. Kasi kumukunat po yung puso pagka yan ay hilaw pa at naglagay tayo ng suka. Kaya kailangan ang ginagawa ko dyan, pinapakuluan ko muna yan bago ko ilagay dyan sa mga paksiw na isda o kaya sa paksiw na pata. Yan ay ating pinapakuluan muna. Para sa ganun, madali na siyang maluto. Ang bistahin natin guys yung ating pusong nilaga. Uy, okay na guys yan. Palalamigin natin guys yan. Patapos hihimay-himay natin yan. Ito na guys yung ating pusong pinalamig. Hinugasan na natin guys yan. Ayan, at pinisil-pisil natin yan. Para yung dagta ay matanggal. Ayan, ang gagawin ko. Sobrang laki naman guys to. Pagdadalawahin ko to. Ayan. Ang gagawin natin guys dyan, ilalagay na natin itong ating sibuyas at yung paminta at bawang. Magkakahalo na dyan. Ayan. Tapos, ipapaibabaw naman natin itong ating pinatulong isda. Ayan, pinatulo natin yan. Hinugasan natin mabuti yan bago pinatulo natin yan guys. Para yung dugo ay matanggal. Okay. Alalay lang guys ang paglalagay natin ng asin. Hindi baling matabang, huwag lang mapasobra yan. Baka naman maglasang bagoong yan guys. Ayan. At maglalagay na rin tayo dito ng suka. Ayan.
Masarap guys niyan ay may kaunting asim talaga. Ayan na. Naglagay rin tayo dito ng kaunting tubig. Ayan, nilagay natin ng kaunting tubig yan. Ito, nilagay natin yung ating dahon ng laurel. Ayan. Yan naman ay pwede ng kasabay. Okay guys, lagyan natin siya ng apoy at ating i-cover na yan. Ayan. Yan guys, ay bibisita-bisitahin na rin natin mamaya. Ayan, nauutal na ang Kuya Nelson. Yan ay pagka kumulo na yan, bibisitahin natin at ating titikman kung yan ay tamang-tama na ang panlasa. Ayan. Okay guys. Ayan guys, buksan natin ang ating paksiw na tulingan. Ayan, naku, kulong-kulo na guys yan. Ang mahalaga guys dyan, kailangan lutong-luto yung tulingan na yan. Ayan ay mamaya natin titikman guys at medyo ano pa yan. Hindi pa talaga lagan-laga. Kailangan talaga lagan-laga yan. Yung puso guys niya nasa ilalim. Yan, inilagay natin. Ayan, di natin makita. At muli natin cover guys kasi nga marami pang sabaw. Ayan. Pag yan po ay namula-mula na, ay talaga naman po, kainan na yan. Okay, cover uli natin. Ayan guys, bisitahin natin ang ating paksiw na tulingan. With puso ng saging. Ayan guys, pwede na. Ayan na. Pwede na yan. At yan naman guys ay iinit uli natin kaya kailangan may sauce siyang natitira. Ayan. Ang init guys. Napakabango na. Okay na guys yan. Tanggalan natin ang apoy. At atin ang serve. Ayan na guys, yung ating paksiw na tulingan. Ayan, luto na siya. Okay guys, kain na naman tayo. Okay. Ayan po ang paksiw ni Kuya Nelson with puso ng saging. Okay guys, bye-bye.